Open nyo lang yung ChatGPT and then attach file and upload nyo na yung picture na gusto nyo gawing Ghibli. Kung wala kayo maisip na prompt, pwede nyo gayahin tong prompt ko. Pero magsasuggest naman si ChatGPT ng mas maganda pa na prompt. Katulad nito. Pamili lang kayo dyan sa dalawa and then click nyo lang kung ano yung gusto nyo na prompt. And after nan, mag-generate na si Ghibli ng mag-generate na si ChatGPT ng picture according to your prompt. Then maghintay lang kayo ng ilang minuto kasi medyo matagal siya mag-generate. Pero worth it naman yung paghihintay. Pwede mo itong gawin ng paulit-ulit kasi libre naman siya. Pwede mo rin itong gawin sa cellphone mo or sa iyong iPhone. I-type mo lang yung ChatGPT sa Google and then try mo yung free version at magkakaroon ka na ng free Ghibli style na picture. Sa part na to, pinorward ko na lang siya para mas mabilis. Ayan, pagkatapos mag-generate, pwede mo na siyang i-download and then i-post sa iyong mga social medias. I-share mo na rin ito sa mga kakilala mo para lahat may Ghibli style pictures na.